Pasay, arestado ang dalawang sospek sa bentahan ng mga nakaw na motorsiklo. Mismo nga may-ari ng sinasabing ninakaw ng motorsiklo ang nakakita nito habang ibinebenta online. May live report si Emil Sumangil, exclusive. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Dalawang lalaking pinaghihinalaang sangkot sa nakawan at bentahan ng mga nakaalarmang motorsiklo ang nadakip ng Pasig Police Follow-up Unit at Anti-Carnapping Division sa isang entrapment operation sa Pasay City. Nag-ugat, Jiggy, ang kaso ng dumulog sa pulisya ang isang biktimang natangayan ng motorsiklo sa Pasig noong September 3. Laking gulat daw ng biktima dahil walang 24 oras mula nang nakawin ang kanyang motorsiklo sa paradahan. Nakita na niya sa classified ads website na sulit.com ang kanyang Suzuki Raider 150 makaraang makita ang ilang palatandaan sa body nito. Dito na dumulog ang biktima sa pulisya, na buyer at nakipagkita sa seller. Naaresto ang dalawang suspect na kinabibilangan ng isang criminology student. Naiyak ng kapanayamin ng GMA News sa mga suspect. Wala raw silang alam sa naganap na nakawan at bentahan ng motorsiklo. Lehitimo raw silang nasa buy and sell business. Pero dahil may reklamo, itutuloy ng pulisya ang kaso. Sisiyasatin din ang mga lisensya at identification card ng mga suspect na kung mapapansin questionable at magkakaiba ang mga nakasulat na detalye. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.